Tol, kung ayaw mo magpadala, magsabi ka.
Kapag ako nang hihingi, wala na.
Baka nagpapakasarap lang yan dun si ate.
Kapagod. Tawagan mo si Mama.
Anak, pwede mo bang dagdagan yung padala mo? Kasi ginagamit ni kuya mo yung pera. Kaya naputulan kami ng kuryente. Ginagamit niya pang down payment sa sasakyan.
Ma, sabi ko naman sa inyo, di ba? Unahin muna natin yung importante para hindi tayo nagigipit na ganyan.
Amin na nga yan. Tol, kung ayaw mo magpadala, magsabi ka yung hindi pinaasa mo si Mama. Kung nanalo lang ako sa sabong, hindi nahihingi sa'yo yun.
Huwag mo naman yung awayin yung kapatid mo. Pagod yun sa trabaho. Okay anak, pasensyahan mo na lang si kuya mo ha.
Sige, Nay. Sige, hayaan mo na po. Papadala na lang ako, gagawa ko ng paraan.
Ba't ka nakasimangot? Anong sabi ng ate mo?
Eh si ate, nakakainis eh. Kapag ako nang hihingi, wala na. Pero kapag sila kuya, bilis-bilis siya magpadala. Pakadamot.
Anak, pagpasensyahan mo na. Kasi kapapadala lang ng ate mo eh. Nangungutang pa nga siya.
Kita mo na? Nangutang pa siya para kay kuya. Para makabili naman kung anong gusto niya. Eh ako, eto, napag-iwanan na sa mga gadgets sa mga kaibigan ko. Di man lang niya ma-upgrade yung cellphone ko. Pero pag sa sarili niya, meron.
Baka nagpapakasarap lang yan dun si ate. Kita ko nga yung mga post niya, oh. Kung saan-saan lang siya kumakain, oh. Parang asasarap.
Tignan mo, sarap buhay.
Anak, subukan kong kausapin si ate mo. Pagpasensyahan mo na.
Okay ka lang, Caridad?
Ayos naman.
Oh, bago para gumanda naman yung mood mo, may gift ako sa'yo.
Uy, salamat ah.
Dalawa yan.
Ay, grabe naman.
Siyempre.
Salamat sa mga gift mo kasi hindi ko na mabili yung mga gusto ko eh. Inuuna ko kasi yung mga pamilya ko sa Pilipinas. Kaya, ayan, sobrang tipid ko ngayon.
Ako, malalahanin yan. Akong bahala sa'yo. Basta meron akong pera, bibili ko palagi. Pag wala, hindi tayo makakapag-IKEA. So, ayun, alam mo, dati ganyan din ako. Alam ko, hindi pa tayo magjowa, no? So, payong kaibigan na lang, ha? Hindi mo responsibilidad na ibigay lahat ng demands nila. Siguro, tama lang yung magpadala ka lang paminsan-minsan. Pero dapat magtira ka din para sa sarili mo. Kasi, kung wala ka, ano yung ibibigay mo sa kanila? 'Di ba?
Yun na nga eh. Kapos na kapos din ako eh. Pero ginagawan ko na lang ng paraan para din may mapadala ako sa kanila. Dami kasi nilang hinihingi eh.
Kaya nga.
Salamat ha. Salamat sa payo mo tsaka sa tulong mo.
No problem. Basta pag sinagot mo ako, libre mo din ako minsan, ha?
Oo ba? <laughs>
O, sige na, kainin mo na yan.
Ah, sige. Sarap to ah.
Siyempre.
Share tayo.
Oh, pinapunta ko dito ng nanay mo. Pinapakumusta ka. Bakit? Masama ba daw loob mo sa kanila?
Ah, tita, hindi naman po masama loob ko sa kanila. Actually, tinuturuan ko lang po silang tumayo sa sarili nilang paa para hindi rin po sila lagi nakaasa sa akin.
Ah, okay.
Tsaka ito pong business na to.
Oo nga, napansin ko, ang dami mong mga bagong gamit, puro bato-bago.
Opo.
Saan naman to? Para saan to?
Ah, itong mga gamit na to, naipundar ko po para sa sarili ko para meron din po akong business para po sa future ko.
Oo.
Makapag-ipon-ipon din po ako.
Oh, maganda yan ah.
Opo. Nagpapadala po ako sa kanila, tita, pero yung sapat lang po yung kaya ko. Tsaka para may matira na naman po sa sarili ko.
Alam mo, ang galing nang naisip mo, no? Minsan yan din ang na-realize ko sa sarili ko, no? Sa tagal ko na dito ng OFW, wala akong naipundar. So, maswerte ka, no? Kasi maaga mong natutunan yung mga gani-ganito. Dapat pala talaga, no? Unahin natin yung sarili. Hindi naman masama yung mag-no tayo sa ating mga kamag-anak. Paminsan-minsan, para maturuan na rin natin sila na hindi pwedeng lagi tayong nagbibigay. Kailangan unahin natin sarili. Sabi nga sa nabasa ko sa libro is, yourself first. Pay yourself first. So, and then ganito, saludo ako sa'yo. Don't worry, papaliwanag ko sa nanay mo kung bakit ganyan na medyo konti na lang pinapadala mo sa kanila. Sasabihin ko na lang sa kanila na mayroon kang pinaglalagyan ng iyong pera, which is good. Na na-realize ko, very good yun. Sana noon pa na-realize kong ganun. Pero siguro hindi naman late, no? Parang gusto ko rin magganyan. Pwede ba mag-ano dyan? Mag-share?
Oo naman po, tita.
Ganda, oh.
Tsaka hindi pa po huli lahat. Alam mo naman tayo mga OFW.
Yeah.
Kahit mahirap, laban lang po. Laban lang ng laban.
Correct. Galing, ah.